Magandang araw po. At maraming maraming salamat sa mga nanonood at tumatangkilik ng YouTube channel at mga YouTube video ni Maestro Honorio. At muli, kahit wala si Cordapia ay bibigyan pa rin namin kayo ng libreng Weekly Horoscope. At sa mga nagtatanong hinggil sa aklat ni Maestro Honorio, ang ikaapat na aklat, Sikreto ng Inyong Kapalaran, ay mabibili pa rin sa tanggapan ng Pahayagang Bulgar sa Quezon Avenue, Quezon City. Ang tanggapan ng Pahayagang Bulgar ay matatagpuan din sa harap mismo ng Santo Domingo Church. Actually, nagsulat na tayo ng unang aklat, Ang Sikreto ng Inyong Kapalaran. Ikalawang aklat, Ang Sikreto ng Inyong Kapalaran. Ikatlong aklat, Ang Sikreto ng Inyong Kapalaran. Ay naubos na ang nasabing mga aklat at ang natira na lamang sa tanggapan ng Pahayagang Bulgar ay ang ikaapat na aklat, Ang Sikreto ng Inyong Kapalaran. Kaya kung nais niyong magkaroon ng kopya ng ikaapat na aklat ni Maestro Honorio Ong, magsadya lamang kayo sa tanggapan ng Pahayagang Bulgar na matatagpuan sa Quezon Avenue, Quezon City, sa harap mismo ng Santo Domingo Church. Hinggil sa ating weekly horoscope at sa patuloy na pagdami ng ating mga subscriber, bukod sa weekly horoscope, mababasa ninyo sa description. Isi-serialize natin ang nobela hinggil sa isang batang si Aryabata na naghahanap ng karunungang lihim. At ito ay mababasa ninyo serialized ng tuloy-tuloy habang pinaglilingkod natin ang weekly horoscope. At habang nanonood kayo ng weekly horoscope, mababasa nyo rin ang isang kabanata mula sa aklat ni Maestro Honorio.
Lesson four, ang sikreto ng okultismo at mistisismo, kung saan ang kabanatang ito ay isi-serialize natin sa bawat issue ng Weekly Horoscope. Ang sikreto ng okultismo at mistisismo ay isang nobela hinggil sa isang batang naghahanap ng karunungang lihim. Ito ay magsisimula na ang unang serye o ang unang labas sa Weekly Horoscope na ito na mababasa ninyo sa description ng ating YouTube video. At ito ay tuloy-tuloy ninyong masusubaybayan habang naglalabas tayo o nag-upload ng mga YouTube video hinggil sa Weekly Horoscope. At sa linggong ito, tulad ng nasabi na, sa Weekly Horoscope na ito, malalaman ninyo ang inyong kapalaran hinggil sa sex, pag-ibig, love life, salapi, negosyo, career, travel, family, swerteng kulay, swerteng numero. At marami pa kayong swerteng darating sa ikatlong linggong ito ng buwan ng Marso. Kaya nood na! Weekly Horoscope, March seventeen to twenty-three, twenty twenty-four. Aries, silang isinilang mula ikadalawamput isa ng Marso hanggang ikalabing siyam ng Abril. Sa linggong ito, binabantayan ka ng langit. Kung ang iba ay nabibigo at hindi nakakaahon, ikaw ay kakaiba. Kahit na magkandabigo-bigo kang, laging may darating sa iyo na tagapagligtas. Iaangat ka ng nasa itaas at pagkakalooban ng mas marami pang swerte at magagandang kapalaran nang wala ng kahirap-hirap. Basta't lagi ka lang magpasalamat sa pamamagitan ng lihim na pagtulong sa mga taong alam mong walang-wala at labis na nangangailangan. Mapalad na kulay ang green. Maswerteng numero.
six, nine, seventeen, twenty-eight, thirty-six, at forty-four. Taurus, silang isinilang mula ikadalawampu ng Abril hanggang ikadalawampu ng Mayo. Sa linggong ito, hindi pa hihinto ang pagdagsa sa buhay mo ng magagandang kapalaran. Ang dagdag pang maswerteng balita ay nagsasabing aabot pa ang agos ng mga swerte mo at magagandang kapalaran hanggang sa iyong nalalapit na kaarawan. At maaaring hanggang sa last quarter pa ng taong ito ng Wood Dragon. Mapalad na kulay ang red. Maswerteng numero one, fourteen, twenty-two, thirty-two, thirty-seven, at forty-two. Gemini, silang isinilang mula ikadalawamput isa ng Mayo hanggang ikadalawamput isa ng Hunyo. Sa linggong ito, lubos kang pinagpala sa lahat ng nilalang. Kung ano ang iyong pangarap, iyon na mismo ang magaganap. At kung may idadagdag ka pang iba pang mga pangarap sa taong ito ng Wood Dragon, mapapasaiyo pa rin itong lahat. Mapalad na kulay ang silver. Maswerteng numero five, eighteen, twenty-four, thirty-three, forty-one, at forty-five. Cancer, silang isinilang mula ikadalawamput dalawa ng Hunyo hanggang ikadalawamput dalawa ng Hulyo. Sa linggong ito, huwag nang magdalawang isip pa. Ngayon na ang mga araw kung saan pinakamaganda kaysa mga araw na nagdaan. Nangyari dahil sa araw na ito, papaboran ka ng langit. Magpapasya ka at maipapatupad mo na agad-agad ang mga gustong-gusto mong mangyari sa iyong buhay na noon mo pa hindi magawa. Ang ikinaganda pa ng araw na ito, ang nasa itaas mismo ang tutulong sa iyo upang makamit mo at maisakatuparan ng swabing-swabe ang anumang bagay na inaasam-asam mo.
Mapalad na kulay ang purple. Maswerteng numero six, nineteen, twenty-three, thirty-seven, thirty-nine, at forty-four. Leo, silang isinilang mula ikadalawamput tatlo ng Hulyo hanggang ikadalawamput dalawa ng Agosto. Sa linggong ito, tatag ng kalooban ang magdadala sa iyo sa tugatog ng tagumpay. Ito rin ang magbibigay sa iyo ng mas malalaki pang mga swerte at ng mas marami pang magandang kapalaran sa susunod na mga araw. Tandaan mo rin at laging isabuhay ang kasabihang, sa taong buo ang loob, ang ligaya at ang yaman ay lubos. Mapalad na kulay ang yellow. Maswerteng numero one, ten, twenty-two, twenty-nine, thirty-seven, at forty-five. Virgo, silang isinilang mula ikadalawamput tatlo ng Agosto hanggang ikadalawamput dalawa ng Setyembre. Sa linggong ito at sa panahong ito na malapit na malapit na ang Semana Santa, may ipinapagawa sa iyo ang langit sa pamamagitan ng pasikretong pagtulong. Magbawas ka ng nasa sa iyo na dahil may madadagdag sa iyo na mas marami at malalaking swerte. Kapag walang espasyo, hindi makakapwesto ang mga ito. Mapalad na kulay ang metallic blue. Maswerteng numero five, nine, eighteen, twenty-seven, thirty-three, at forty-four. Libra, silang isinilang mula ikadalawamput tatlo ng Setyembre hanggang ikadalawamput tatlo ng Oktubre. Gusto mo bang makinabang at sumaya sa linggong ito? Makikinabang ka kung sa halip na kumontra, mas makabubuti sa iyo ang sumakay lang ng sumakay sa agos ng mga pangyayari.
Sa pagsangayon sa mga sinasabi nila, ikaw ang unang-unang suswertihin at mabibiyayaan. Mapalad na kulay ang pink. Maswerteng numero seven, eleven, thirteen, twenty, thirty-seven at forty-three. Scorpio, silang isinilang mula ikadalawamput apat ng Oktubre hanggang ikadalawamput isa ng Nobyembre. Huwag kang mag-ingay sa ngayon sa mga plano mo sa buhay dahil baka may mauna pa sa'yo na gawin ang napakagandang balak mo. At minsan naman ay kaiinggitan ka pa kung sakali namang ipag-ingay mo ang mga plano mo. Kaya ang dapat sa linggong ito, tahimik ka lang. At kapag nagawa mo, yan ang tagumpay at malalaking swerte ay tahimik at lubusan ng mapapa sa iyo. Mapalad na kulay ang peach, maswerteng numero nine, fourteen, twenty-three, twenty-seven, thirty-six, at forty-five. Sagittarius, silang isinilang mula ikadalawamput dalawa ng Nobyembre hanggang ikadalawamput isa ng Disyembre. Sa linggong ito, naghahanap ka ng sarap at saya. Ito ay matatagpuan mo sa pagtatapon ng pera. Mag-ingat sa paggasta. Pwedeng mag-outing at magpasarap ngayong summer. Pero dapat limited lang ang budget. Huwag sosobra sa itinakda mong uubusin sa planong pagswiswimming. Kailangan mong iprioridad ang pag-iipon para pag maraming marami ka ng ipon, pwede ka na uling mag-aksaya, gumastos ng gumastos at muling magpakasaya. Mapalad na kulay ang lavender. Maswerteng numero four, sixteen, twenty-two, twenty-eight, thirty-one, at forty-four.
Capricorn, silang isinilang mula ikadalawamput dalawa ng Disyembre hanggang ikalabing siyam ng Enero. Umaangat ang nasa ibaba, kaya aangat ka rin sa ngayon dahil nasa ibaba ka pa at papataas pa lamang ng patataas. Higit kailanman ang kailangan mo ay ang magpakumbaba dahil nakatakda na ang magaganap. Habang nagpapakumbaba ka pa ng todo, sobrang itataas ka ng langit. Hindi lamang sa posisyon, kundi pati na rin sa pagyaman at sa material na mga bagay. Mapalad na kulay na orange. Maswerteng numero seven, eleven, twenty, twenty-six, thirty-five, at forty-three. Aquarius, silang isinilang mula ikadalawampu ng Enero hanggang ikalabing walo ng Pebrero. Ito ang araw kung kailan ay makakaranas ka ng biglaang pagdapo ng buenas. Ibahagi mo sa iba at magtira ka lang ng konti para sa iyo dahil may mga swerte pang nakalaan na paparating. At ito ay lubhang mas marami at sobrang dami talaga na halos hindi kayang bilangin ng iyong mga daliri sa kamay at sa paa. Mapalad na kulay ang lilac. Maswerteng numero six, fifteen, seventeen, twenty-four, thirty-seven, at forty-four. Pisces, silang isinilang mula ikalabing siyam ng Pebrero hanggang ikadalawampu ng Marso. Kahanga-hanga ang pagiging mabait mo. Ganun din ang iyong mataas na moralidad at ang iyong pagiging mabuting tao. Pero ito ay inililihim mo lang. Dahil dito, gagantimpalaan at sasamahan ka ng langit. Sa linggong ito, bubuksan sa iyo ang pintuan ng pagpapala at mga swerte na hindi mo pa natatamasa sa tanang buhay mo. Kaya naman, anuman ang hilingin mo, ngayon ay siguradong mangyayari, matutupad.
at agad-agad na magkakatotoo. Mapalad na kulay ang aquamarine. Maswerteng numero five, eighteen, twenty-one, twenty-seven, thirty-two, at forty-five. Maraming salamat po sa nanood ng Weekly Horoscope. At sa mga hindi pa nagsasubscribe, mag-subscribe po kayo upang patuloy ninyong mapanood ang iba pang YouTube video na i-upload ni Maestro Honorio Ong hinggil sa prediksyon twenty twenty-four. Itutuloy natin ang mga swerteng petsa sa taong twenty twenty-four. At bukod sa swerteng petsa ay ipagpapatuloy rin natin sa prediksyon twenty twenty-four ang masuswerteng numero sa taong twenty twenty-four. Kung bakit naging maswerte ang number na eight na siya ring suma total ng taong twenty twenty-four. Bukod sa eight, ang isa pang swerteng numero ng twenty twenty-four ay ang numerong five. Dahil sa pagpasok ng Jupiter sa planetang Mercury o sa planetang Gemini na may ruling planet na Mercury. Ang lahat ng swerteng numerong ito ay ipapaliwanag at i-discuss natin sa susunod na mga YouTube video ni Maestro Honorio. At huwag niyo rin kakalimutang pasyalan ang ating playlist. Marami kayong matututunan hinggil sa sarili ninyong pag-aanalisa ng inyong kapalaran. Nandyan ang tungkol sa swerteng guhit ng palad o palmistry. At nandyan din ang swerteng numerology o birth date. At mayroon ding punsoy tips. Bukod sa weekly horoscope, mayroon din tayong playlist na monthly horoscope. At meron din tayong punsoy tips. Sa playlist ay mababasa at mapapanood nyo rin ang tungkol sa pag-i-interpret ng panaginip at handwriting at signature analysis. Kaya pag wala kayong magawa, pasyalan nyo ang mga playlist ni Maestro Honorio. At muli, maraming salamat. Sa ngalan pa rin ni Cordapia, magkita-kita tayong muli para sa susunod na Weekly Horoscope.